Anong ginagawa niyo dyan? Ba't andyan kayo? Ba't andyan kayo? Bawal dyan, kuya. Ba't dyan kayo nag-aano ng ganyan?
O bakit? Bakit?
Anong bakit? Hindi niyo ba alam na sementeryo to? Hindi niyo na ginalang yung mga nakalibing dito.
Pakialam mo.
Anong pakialam ko? Sinasabihan ko lang kayo, kababata niyo pa, ganyan ginagawa niyo, tapos dito pa. Meron naman mga private place na pwede niyong pagganyanan. Oh, ano yan? Ano yan? Huwag kang ganyan. Hindi, sinasabihan lang kita, huwag mong mamasamain. Nandito ako, nag-i-explore ako, kuya, hindi para kung ano. Kuya, kuya, lumayo kang konti, lumayo ka. Hindi, kakausapin lang kita. Ang sinasabi ko sa'yo, bakit diyan kayo nag-ano? Alam nyo naman na bawal dyan at sementeryo yan. Kasi tulad niyan, may mga nakalibing dyan, hindi nyo na ginalang dyan. Hindi nyo ba alam na bawal yung ginagawa nyo? Pati yung... Kaya ako nandito, nag-i-explore ako. Nag-i-explore ako dito kasi may pupuntahan ako doon. Eh nakita ko kayo dyan. Paano ba ako makakadaan dyan? Alam nyo naman na bawal yung ganyan. Bakit dito pa? Wala ba kayong mga bahay? Huwag kang ganyan, kuya. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo, kuya. Wala ba kayong mga bahay para magganyan kayo?
Bakit ka umatras? Bakit ka umatras?
Hindi, hindi ako maatras. Sinasabi ko lang sa'yo. Ayoko ng gulo. Ayan oh, ano yung mga taban-taban mo? Ikaw pa galit, ikaw na nga yung ano? Ikaw pa galit, kayo na nga yung nahuli. Huwag mong mamasamain. Ayan guys, oh, siya pa galit, sila na nga nahuli. Siya pa galit. Ayan guys, oh, manununtok, may hawak oh. May hawak. Kayo na nga nahuli, kayo pa galit.
Delete yan. Kamay mo yan.
Anong i-delete? Ba't ko i-delete to? Ano bang masama sa ginawa ko?
Delete yan.
Nagbablog lang naman ako dito. Bakit kasi nandiyan kayo? Ay public place yan. Public place yan eh. Dadaan ako yan. Natural, dadaan ako dyan.
Delete mo yan.
Huwag ka naman ganyan, kuya. Hindi ko kayo kagustuhan na makita dyan. Nag-explore ako sa sementeryo. Saka may permit ako. Hindi ako pumunta dito para... Anong i-delete? Bakit kasi andyan kayo gumagawa ng kababalaghan? Ano bang ginagawa nyo dyan?
Delete mo yan. Tirahin ko yan.
Kitang-kita ko yun, no? Yung kasama mo.
Tirahin ko yan.
Anong titirahin ko?
Yan. Titirahin ko yan.
Hindi ako natatakot. Dala-dalawa pa yung dala mo, ha? Huwag ka naman ganyan, kuya. Bakit? Bata ka pa. Bata ka pa. Bata ka pa, kuya. Hindi ako natatakot sa'yo. Bata ka pa. Huwag kang ganyan. Umayos ka. Umayos ka. Ang sinasabi ko lang sa'yo, bakit dyan pa? Pwede naman sa private. Hindi ko naman kagustuhan na madaanan kayo dyan dahil dumadaan lang ako.
Bakit tutok? I-delete mo yan.
Anong wag mo sa akin itutok?
I-delete mo yan.
Anong i-delete? Bakit kuya? Kanina tinabig mo na nga yung camera ko eh. Hindi lang tinamaan eh. Hindi para sa iyo yung video ko, hindi para sa pagtutok ko sa inyo o pag-video ko sa inyo. Dumadaan lang ako dito, nakita ko lang kayo. Eh kung hindi kayo dyan sa sementeryo gumagawa ng kababalaghan, eh di sana hindi ko kayo makikita. Sa mga sementeryo talaga ako nag-explore. Bakit kasi nandiyan kayo? Bago-bago lang napasukan, nandito na kayo. Kauwian nyo pa lang siguro, ayun oh, andun pa yung bag mo.
Delete mo yan.
Anong i-delete? Anong i-delete? Ay kuya, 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 huwag kang ganyan. Huwag kang... Ah! Huwag kang ganyan kuya.
Delete mo yan.
Sige, sige, sige. Kuya, huwag kang ganyan ha. Huwag kang ganyan kuya. Tatawag ako ng barangay. Tatawag ako ng barangay. Tatawag ako ng barangay. Kuya, kuya, huwag ganyan. Tatawag ako ng ano. Grabe ka. Tatawag ako ng barangay. Ay mga tol, oh. Nakita nyo po yung ginawa. Hinabol pa po ako. Nanununtok. Kayo na nga may kasalanan. Kayo pa galit. Bakit sa sementeryo kasi kayo nagaganyan? Hindi kuya, mag-usap tayo maayos. Alis na ako. Alis na ako, mag-usap tayo maayos. Wala akong intensyon na masama sa'yo. Teka, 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 teka. Wala akong intensyon na masama. Kaya ako nandito, mag-explore lang ako. Mag-explore lang ako dito. Hindi ko kayo pinapakialaman. Hindi ko lang sinasadya na makita kayo doon. Tapos ikaw pa galit. Kasi mali naman talaga yun.
Eh bakit ka nga naka-video?
Hindi kuya eh. Hindi, ganito. Makinig ka muna. Makinig ka muna. Ganito kuya. Naka-video ako kasi nag-explore ako. Kasi ghost hunter kasi ako. Ngayon, nag-explore ako sa sementeryo na to dahil pupuntahan ko sana yung bagong libing. Eh ngayon kuya, nakita ko kayo doon. Hindi ko naman sinasadyang makita kayo. Sa akin hindi ko rin kayo nakita pumunta dyan. Inabutan ko na lang kayo dyan kanina.
Kaya pasensya ka na kung nabidyohan ko, pero talagang hindi ko sinadya. Pero sana maintindihan mo din na mali yung diyan kayo gagawa ng ano, tulad niya, no, may mga nakalibing dyan. Bilang pagrespeto na lang sana sa mga nakalibing dito, huwag naman na kayo gumawa dyan ng hindi maganda. Pwede naman sa bahay. Wala ba kayong mga bahay? O sa mga motel, hotel, di ba? Pwede naman.
Itutok ang camera.
Hindi nga. Kinakausap lang kita na maayos. Di ba pwede naman yung ganun? Bakit kailangan pa dyan? Hindi sa pinapakialaman ko kayo. Ito, advice lang. Advice lang yun sa akin. Huwag naman sana ganun. Tapos ikaw pagalit sa akin. Eh, pareho tayong nandito, public place nga ito. Pero ako, dito ako, wala akong ginagawa masama. Eh kayo, nakita ko meron. Hindi tayo pareho. Kahit na public place to, pwedeng punta ako dito anytime. Hindi ko naman akalain na nandun kayo, may ginagawa kayo na kababalaghan doon, di ba? Tapos ikaw pa galit sa akin. Hindi ako natatakot dyan kung meron ka niyan. Kaya ko sa'yong agawin yan, sa totoo lang. Kaya kong agawin. Hindi ako natatakot. Huwag kang ganyan. Kumalma ka. Sana maintindihan mo yung sinasabi ko. Huwag ka sanang magagalit. Ngayon, puntahan mo na yung kasama mo. Puntahan mo na. Umuwi na lang kayo. Umuwi na lang kayo. Huwag ka nang mananakit. Huwag ka na lang magkalimutan lang na tayo. Kalimutan na natin yung nangyari. Sige. Para wala nang maraming usapan. Sana sa susunod, huwag nyo nang gagawin yung ganyang bagay dito sa public place. Kasi syempre, hindi maiwasan makita kayo ng ibang tao. Public place to eh. Di ba? Hindi maiwasan makita kayo. Public place yan. Kung sana yan, nasa hotel kayo, tapos pinasok ko kayo, tinignan ko kayo, di ba? Wala naman eh. Public place to eh. Natural na makikita kayo dyan kung sinong gustong pumunta rito, pupunta. Kasi nga public place to. Pwede naman kayo sa may private gumawa ng kababalaghan eh, o sa bahay niyo, di ba? Sige kuya, uulan na, alis na ako. Pupuntahan mo na yung kasama mo, huwag ka na sana magalit, pasensya ka na rin ha. Sige kuya. So mga tol, alis na po tayo. Buti nakinig yung...
Magbasa itutok ang camera.
Sige, sige kuya. Thank you. So mga tol, no, alis na po tayo. At hindi na po tayo natuloy. Sa ibang araw na lang po tayo pupunta dito.